Isa sa mga pangarap ng sinumang elite na atleta ay ang mag-sponsor ng isa sa mga nangungunang sports brand sa mundo na kadalasang nagiging daan sa pagiging global na superstar. Ang Nike, ang nangunguna sa Estados Unidos, ay may kontrata sa mga atleta tulad nina LeBron James, Kevin Durant, Tiger Woods at Cristiano Ronaldo. Nakakagulat na pinakawalan nila si Stephen Curry, isang talento na nagsuot ng Nike shoes sa kanyang college career at may personal na koneksyon sa brand. Noong huling taon ni Curry sa Davidson College, siya ang nangungunang scorer sa N C double A Division one. Pinili siya ng Warriors bilang seventh overall pick sa two thousand nine draft at nag-sign siya sa Nike hanggang two thousand thirteen, taon na sumikat siya sa N B A. Matapos magwagi ng two point five million dollars kada taon na kontrata mula sa Nike, dumating ang Under Armour na nag-alok ng four million dollars kada taon, higit sa doble ng alok sa kanya ng Nike. Ang Under Armour ay sumugal kay Curry dahil sa laki ng kontrata na binigay nila dito, lalo na't hindi pa siya nakakapasok sa playoffs at may injury pa ng panahong iyon. Subalit, hindi sila binigo ni Steph dahil naging matagumpay nga nito sa kanyang career sa pagkapanalo niya nga ng apat na N B A championships at pagtaas ng stock price ng Under Armour mula sa forty-seven dollars hanggang naging one hundred twenty dollars. Ang halaga ng brand mula sa fourteen billion dollars ay dumoble sa twenty-eight billion dollars sa loob ng ilang taon. Nang makipag-partner si Curry sa Under Armour, siya rin ay tumulong sa pag-akit ng ibang sports stars at nakakuha ng ten years contract sa M L B. Dahil dito, ang sapatos ni Curry ay naging pangalawa sa pinakabenta sa U S. Ang pagkakawala sa kanya ng Nike ay tinuturing na pinakamalaking pagkakamali sa kasaysayan ng marketing. Marami nga pong lumalabas na espekulasyon na aalis na nga daw si Curry sa Golden State Warriors. Matapos nga niyang burahin ang katagang Guard for Warriors, marami nga ngayon ang nagsasabi na isa itong babala para kay Mike Dunleavy, na hindi pa rin sapat ang kanilang off-season move para mapalitan at matapalan ang nawalang produksyon ni Klay Thompson. Kaya naman dahil hindi nila nakuha ang kanilang main target na si Lauri Markkanen ay usap-usapan ngayon sa social media ang pangalan ni Kawhi Leonard bilang pamalit niya. Pero paano nga ba mangyayari ito? Well, technically si Kawhi Leonard ang mismong heart and soul ng Los Angeles Clippers. Pero dahil sa pag-alis ni Paul George, merong chance na ito rin naman ang susunod na mag-request ng trade sa mga susunod na taon. At dito na nga papasok ang Golden State Warriors. Pero kung value ang pag-uusapan, napakalaki for sure ang hihingin dito ng Clippers. Pero sa part ng Warriors ay pwede nga nila ditong i-offer si Jonathan Kuminga, Moses Moody, Brandon Podziemski, Trayce Jackson Davis at multiple first round pick at multiple second round pick para kapalit ni Kawhi Leonard. Sa paraang ito, malaki ang chance na magpang-abot ang dalawa para maisakatuparan na ang trade na ito.